Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Alam nyo ba, tuwing umuulan, hindi lang baha ang problema natin, kundi yung mas malalim na issue na bumabalot sa likod ng mga tinatawag na flood control projects.
Yeah!
At eto na nga, mismo si Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso nagsalita na na dapat daw isama rin sa investigasyon ng Senado ang mga flood control projects sa Maynila.
Yeah!
Aba, bigat nun! At hindi lang si Isko, kundi maging sina Senator Rodante Marcoleta at Senator Ping Lacson ay matagal nang nagtutulak ng transparency dito. Ngayon, pag-uusapan natin kung bakit importante itong panawagan at ano ang koneksyon nito sa mga alegasyon ng ghost projects at mga kongresistang umano'y nakikialam sa flood control budget. Mga katinig ko, ilang araw pa lang na malalakas na ulan, kita agad ang baha sa iba't ibang lugar sa Maynila, Bulacan, Pampanga at iba pang lungsod.
Come on.
Natural na tanong ng tao ngayon, eh, hindi ba taon-taon may flood control projects? Eh bakit parang wala pa rin nangyayari?
Yeah!
Ito mismo ang tinutukan ngayon ng Senate Blue Ribbon Committee. May mga pahayag raw si Senator Ping Lacson na bilyon-bilyon ang nailaan. Pero nga raw, kalahati lang umano ang talagang napupunta sa aktwal na proyekto. At ang mas masakit dito, may mga alegasyon na ilang kongresista raw ang nakikialam na para bang sila ang nagdidikta kung sino ang kontraktor, kung saan ilalagay ang proyekto at kung paano hahatiin ang budget. Kung totoo ito, mga katinig ko, hindi lang ito simpleng katiwalian, isa itong pambansang trahedya.
Come on.
Kasi ang epekto nito, buhay ng tao at kabuhayan ang nasasakripisyo. Ngayon, pumasok dito ang pangalan ni Representative Rodante Marcoleta na senador ngayon. Kilala siya bilang matapang na mambabatas na hindi takot sumalungat, lalo na kapag usapin ng integridad at pondo ng bayan.
Yeah!
Kung matatandaan, ilang beses na rin niyang binatikos ang mga hindi patas na polisiya at questionable na transaction.
Kaya hindi katakataka kung sa mga ganitong issue ng flood control, maririnig din natin ang boses niya.
Yeah!
Ang paninindigan niya raw, simple lang. Kung pera ng bayan yan, dapat mapunta sa proyekto, hindi sa bulsa. At dito natin makikita kung may mga kagaya ni Marcoleta na willing tumindig. Baka naman may pag-asa pa talaga na mabuksan ang katotohanan tungkol sa mga flood control anomalies. Mga katinig ko, hindi biro ito. Ang pinag-uusapan natin dito, daang bilyong piso mula sa kaban ng bayan.
Come on.
Kaya dapat lang na may mga leader na handang magsabi ng tama.
Yan po ang ating uh, kinakaharap na problema. Ang talagang long-term solution dyan, mga batang Maynila, ay proper flood control project. I hope someday, somehow, uh, matuto na ang ating bansa na yung mga politiko uh, wag nang nakikialam sa flood control project. I'm happy, I'm happy na ang Senado, uh, nakita ko, napanood ko si uh, Senator uh, Ping Lacson at si Senator Marcoleta, na si Senator Ping Lacson nag-privilege speech, si Senator Marcoleta nag-iimbestiga. O sana maimbestigahan din niya yung mga congressman na involved sa mga ganitong uh, klaseng uh, transaksyon. Bakit ba nakikialam ang congressman sa flood control project o mga pumping station ng D P W H? O, kasi kung ba, alam, alam mo, meron silang mga salitaan dyan eh. Oh, distrito ko yan ha, ba't hindi ko alam?
Hmm.
Oh, yan ang mga salitaan dyan. Eh, kahit i-deny yan ng mga congressman, no? Yan ang katotohanan. Mulat ang tao dyan, ha?
Mhm, opo.
Mocha. Alam ng tao yan na nakikialam ang congressman.
Kaya nga maraming gustong mag-congressman, Yorme, at saka party list.
Yan sa mga... <laughs> Oh.
So, dahil diyaan, di ba?
<laughs> Oo. Eh, I hope huminto na yan. Na ako, I would rather have uh, the local government or in this case sa Metro Manila, the M M D A. O, hayaan na natin ang M M D A. Di ba? Total, ang M M D A naman nangangalaga ng ating mga creek, esteros. Ha? At M M D A din, ang pagkatapos gawin ng D P W H, uh, pagkatapos gawin ng D P W H, nagawa na, natapos na, halimbawa, hmm, oh, ibibigay na sa M M D A yung maintenance and operation. O kung hindi kaya ng M M D A, o siya, ibigay sa local government. O para managot yung local government. Or isa na lang ang managot, M M D A. Kasi so far, yung mga M M D A pumping station, gumagana, tumatakbo, nung naibigay na sa kanila. Kaya lang yung mga sirang pumping station na katulad dyan sa Sunog Apog, ano na yan?
Uh, eight years, seven years na yan. Hanggang ngayon, di pa gumagana. Gumastos na seven hundred million. Pero yung isang pumping station lang yun. Ha? So, dala ng siguro pakikialam ng mga congressman talaga. Kaya siguro tama rin si President Marcos uh, na tigilan na yan, na uh, yung pakikialam ng budget, uh, lalo na pagdating sa flood control. At unti-unti, namumulat ang mga tao sa mga flood control na sira at hindi gumagana at pumping station. Oh, pero at the same manner, ako naniniwala. Ewan ko, tingnan natin sa comment ng mga tao. Nay, Tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto ko malaman to ha. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba'y naniniwala na walang kinalaman uh, sa pumping station oh, uh, flood control project ang congressman? Eh, dito na lang sa Maynila. Huwag na tayo lumayo muna. O, tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Kasi hindi naman pwedeng ipag, kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, I appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagkakating ribbon niyan, pagpalpak, ang ituturo nila, D P W H. Itong D P W H naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakit, may umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung D P W H. O, sino ngayon ng ano, kahol ng kahol? O, kaya kami, simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan dyan. Eh.
Ngayon, balik tayo kay Mayor Isko Moreno.
Yeah!
Ayon nga raw sa ilang ulat, sinabi niya na naniniwala siya na dapat talagang isama ang flood control projects ng Maynila sa investigasyon ng Senado. Bakit? Kasi siya mismo bilang mayor, nakikita niya ang epekto ng baha. Araw-araw, reklamo ng tao. Araw-araw, problema ng lungsod. Kaya yung tono niya, tipikal na Yorme style. Diretso, walang paligoy-ligoy at pangmasa. Yung tipong alam ng tao yan. Kita ng tao yan. Sa madaling salita, hindi siya takot.
Na sabihin kailangan ng accountability. At kung tutuusin, tama siya. Kung Maynila na mismong sentro ng bansa ay hindi masolusyonan ang baha kahit taon-taon may pondo, aba, ewan na lang natin.
Come on.
Ang ganda lang kasi mga katinig ko. Dito nagtatagpo ang mga panawagan ni Isko at ni Marcoleta, isang local leader at isang senador. Parehong nagtutulak na linisin ang sistema ng flood control projects. Kung i-connect natin lahat, may datos raw si Lacson ng ghost projects at overpricing. May paninindigan si Marcoleta na bantayan ang pondo ng bayan. May panawagan si Isko na isama ang Maynila sa investigasyon. Ibig sabihin, hindi ito simpleng sigaw ng isang tao lang.
Yeah!
Dumarami ang boses na humihiling ng transparency at accountability. At kung titignan natin, hindi lang pera ang nakataya dito. Ang tunay na epekto nito ay ang buhay ng bawat Pilipino na binabaha taon-taon. Kaya magandang aral, dapat bantayan natin ang bawat piso sa budget. Kasi kung hindi, parang binaha na rin tayo ng katiwalian.
Come on.
So mga katinig ko, ito ang malaking tanong. Kung sina Isko at Marcoleta ay parehong nagsasabing dapat imbestigahan, makikinig kaya ang Senado? At kung totoo ngang may nakikialam na mga politiko sa flood control projects, may mananagot kaya? Abangan natin yan at sama-sama nating bantayan. Dito sa Tinig ng Bayan, ang paninindigan natin ay klaro. Suportado natin ang mga leader na naninindigan para sa tama at para sa masa.
Yeah!
Kaya mga katinig ko, huwag kalimutan magkomento sa ibaba. Sang-ayon ba kayo na dapat isama ang flood control projects ng Maynila sa investigasyon?
Eh, nakakuha lang kayo ng katapat eh. Eh, pero tingin ko marami na nagsisisi dyan.
Kaya
Tingin ko naman. Eh, meron namang araw para dyan. So, okay. So, yan po. Eh, kaya lagi ko yung mag-iingat dahil uh, ito ang problema natin sa baha tuwing umuulan ay hindi mawawala agad-agad. Pero, rest assured, in our own little way, hindi po tayo titigil na linisin ang linisin yung uh, uh, ating mga uh, drainage system. Natutuwa lang ako kanina, maraming nagpapadala sa akin ng mga messages. If, if there is any consolation, uh, if there is any consolation, eh, nakita nila yung tubig malinis. Kasi nawawala na po yung mga burak eh. Nakukuha na po natin. So, ingat lang po. O ngayon, usapang permiso. Eh, may nagsasabing congressman, eh, sila lang daw yung ano, yung, <laughs> ang tawag dyan, parang politika eh, yung statement. Eh. O ito, o, wag na ho kayo lumayo. O ito ha, patunay. Una, uh, si Erwin Cheng, hindi natin yan na kapartido. O, pero inaprobahan ko lahat yung programa niya. Si Congressman na Maceda, hindi rin natin yan kapartido. O, baka kasi pinalalabas ito mga puli-politika eh, di ba? O, eto alam ng taga Maynila to. Alam ng taga Maynila, hindi pwedeng ipagkaila to sa Maynila. Eh, kabago-bago pa lang naman ang eleksyon eh. O, si Congressman Erwin Cheng. Daming programa, daming project. Nagpunta, o, sabi ko, o basta, ito, kukunin mong permiso. O, kukunin mo to. O, eh, kukuha. O, inaprobahan ko. Hinarangan ko ba yung ikabubuti ng, uh, ng taong bayan? Hindi. O, ganun din kay Congressman Maceda. Hindi ko rin yung kapartido. O, inaprobahan ko din. Maganda yung isang project ni Congressman Maceda. O, sige, approve. O. Eh, kaya lang, kayo ba, gagastos kayo ng nineteen million pera ng taong bayan. Gagawa ng barangay hall. No? Tapos, sa bangketa. Tapos tatakpan yung eskwelahan. Tama ba yun? Aprobahan mo ba yun? Eh, unang-una, tama rin siya. O, tama rin siya na marami ng barangay hall na nasa bangketa sa Maynila. O, eh. Tapos dadagdag pa siya. So, ibig sabihin, yung mali, oh, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. O, nineteen million yun. O, nasaan ang pera ng taong bayan? O, ngayon. Ito, distrito, pagitan ng third district at fourth district. Kinansela ko to. Kinansela ko to. Eh, dito ko yata in-announce yun eh. Kinansela ko to. Bakit? Hindi humingi ng permit. Oo. Nung humingi ng permit, inaprobahan ko. Ayan, aprobado. O, pagawain ng D P W H. District three and District four. O, ito yung di masalang. O bakit kailangan humingi ng permiso? Eh kasi kailangan namin gumawa ng traffic plan. Isasara yung tulay eh. O. Hindi niya yung magugulat ang taong bayan. O. Tanong, ikabubuti ba to ng taong bayan? Opo.
Kakampi ko ba sa politika yung si, ano, si Joel Chua? Hindi. Kakampi ko ba sa politika si Edward Maceda? Hindi. Distrito ba nilang dalawa to? Opo. Inaprobahan ko ba? Opo. Approve. Ayan. Kaya, anong nangyari? Oh. Nakagawa ngayon ang M T P B ng traffic plan sa pagsara ng kalsada ng tulay ng Dimasalang. Oh. Ano ang maganda rito? Oh, ayan po, approve po. Ano po maganda rito? Nagbayad po sila ng buwis. Magkano po ang binayarang buwis o what you call contractor's tax sa gobyerno ng Maynila? five hundred four thousand ang binayad. Yun yata ang ayaw ipagawa ng mga ibang congressman. O baka kasi mabawasan ko yung pribilehiyo o yung para sa kanila kung ano man. Kung sino man yun. O, eh, ito, nagbayad. Five, may resibo pa to ah, sa ano, gobyerno ng Maynila. O. Saan ba Dimasalang? District three, District four. Ulitin natin ha. Kasi alam mo yung manloloko. Ano yun? Liar? Ay, lawyer. Sorry. Uh, ano? Hindi ko tuloy ma-pronounce ang maayos eh. Kasi minsan na napapansin ko yung lawyer na congressman, nagiging liar na congressman. Ano raw? Binubuli? Ano bully? Nahuli lang, nabisto lang kayo. Kaya umiiyak kayo. O ito, sa inyo to, sa distrito nyo to. D P W H. Kakampi ba sa politika? Hindi. Kung politika lang ang pag-uusapan, eh kaligtasan ng taong bayan ang iniisip ko eh. Yung convenience ng taong bayan eh. O plus yung mga regulatory uh, power ng local government. O. Ibinalik sa akin, nag-apply. O binigyan ko, inaprobahan ko, nagbayad ng buwis. O legal ngayon. Kaya pag tinanong ka ng taong bayan mo ka, bakit sarado ang Dimasalang X number of date, X number of uh, time? Eh kasi may gagawin. O para saan? Sa ligtas at maayos na tulay. Kung politika lang, o yan. Marami pa. Eh, iba, ibang mga congressman, sila Dionisio. O, lahat sila. Di ba? Kung politika at politika, eh, wala ho yun. Ako, sanay po ako ng politika. Eh, lumaban nga tayo, outsider eh. Alam naman ng taong bayan. Hindi nyo pwedeng pasinungalingan ng taong bayan. Wala na po kayo mabobola <laughs> ngayon. <laughs> Oh, mga iyakin. Kayo na ang nabisto eh. Dati kayo nang bibisto eh. Oh, kayo yung kahol ng kahol. Ngayon kayo nabisto, umiiyak kayo na binubuli kayo. Hindi, hindi kayo binubuli.
O, ayaw nyo lang mabisto. O tapos ngayon, pag nabisto, tuturo mo D P W H. Kawawan D P W H.
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, kaswerte ninyong mga Manileños dahil may alkalde kayo na ang tanging adhikain ay ang mapabuti ang mga buhay ninyo. Kahit sino, kakaharapin niya para lang maprotektahan ang inyong mga karapatan at maiangat ang inyong mga pamumuhay. Support and take care of this one. He is a very rare gem. Ang talagang nagpapagulo sa bansa, ang mga politikong nakikialam wala naman alam, umeepal lagi, bida-bida. Bakit di pabayaan ng mga taong assigned? Huwag masilaw sa kapangyarihan at pera. Magbago na kayo para sa kapayapaan ng bansa at mamamayan. God bless Yorme! Dapat ang representatives at senators huwag na bigyan ng pondo. Sahod na lang. Ibigay na lang ang pondo sa mga national agencies at local government units. Lower at upper house, gawa na lang sila ng batas. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!